Like a Hellcat.
Ah, kunin niyo yung mga bato kay Berting ha. Abongkalin yan at nagtigas ng halo niyan. Nakain niyan kuya ng ano oh. Tingnan mo oh. Walang halo. Kinain. Nag-aapaw yung ibabaw ay. Oo. May butas doon na konti oh. Pinasiksikan na namin ng sako. Ano nangyari? Magpapalit sila ng ano? Ng breaker. Alisin mo yung may ipit kay Berting ha. Yung mga may ipit, alisin mo para hindi ano. Sal Saldi. Paningkamot yun kaya nag-isa lang ka diha.
Ayan mga katrops, ah, nagbabaklasan kami ngayon para kami makapagpabuhos ulit ng isa pang ah, yung second left namin at saka yung slab. Yan, sige, yan. Good. Pagod, pod. Katrops. Katrops, masyado kayo mga seryoso dyan ah. Kaway-kaway muna dyan. Wala na oh. Mga seryoso na, hindi na pwedeng kausapin. Dito. Ah, wala, seryoso na rin oh. Ha? <laughs> Ano, ayos na? Hindi pa ayos, hindi pa ayos. <laughs> Nahihirapan yung dalawa mga katrops mag-salpak uh, ng breaker. Gawa nang hindi pa sila sanay mag-kakabit uh, ng mga ganyan eh.
Lapitan natin, lapitan natin. Ay, nangyari dyan?
Oh, matigas nga oh.
Pukpukin mo.
Parang buto.
Eh.
Pukpukin mo. Pukpukin mo. Pukpukin mo.
Hmm, ganyan lang. Ganyan lang, ganyan lang.
Iwala mo.
Eh, mamaya na, mamaya na, mamaya na. Idikit mo, idikit mo. Oh, yan.
Hindi mo lulusot eh.
Sige.
Pukpukin mo.
Kunti lang, kunti lang.
Okay, kunti pa.
Ops.
Kunti-kunti pa. Gabuhok! Ay, dalawang buhok pala.
Kunti na lang, kunti, kunti na lang.
Hop! Okay.
Masuhin mo kasi para may paano mo.
Hmm, dumali ka na naman.
Hawakan mo. Pero hawakan mo.
Eh. Eh. Eh.
Angat, angat mo, angat mo nung. Galaw, galaw mo yan. Para makapasok.
Eh.
Oh, ayos.
Kailangan matuto ka rin itong pagkab...
Ayos na, ayos.
Ayos, ayos na. Mahirap pala paggawa pag mekaniko. <laughs>
<laughs> Ano, ano, anong tawag niyan? Anong tawag niyan? Tag-ayos ang ganyan?
Mahirap pala pag mekaniko.
<laughs>
Buti lang, hindi ako nag-aaral ng pag-ayos ng bako.
Pukpukan nung, pukpukan martilyo nung. Huwag yan, masisira yan. Hindi nung, hindi papasok yan. Basta tabingi, hindi papasok yan.
Sabi niya.
Hindi papasok yan, basta tabingi. Kailangan pantay ang pasok yan.
Oo, mo pipilitin.
Sige.
Marunong ako niyan.
Patay ka, patay ka.
Nag-aaral yung tatay ko niyan.
Nasa ano, tornilyo.
Yung butas.
Ayun o.
Tornilyo. Ikutin lang yan.
Ikaw din mo, Ber. O, kamot niya.
Hop. Kunti pa.
Isa pa.
Kunti. Hop.
Kamay.
Hop!
Huwag! Huwag masira.
Angat pa ng konti.
Nang suminobra na yan.
Eh, pag ganun pala.
Ayos na. Nahihirapan lang, hindi pa yan sila kaayos ng ganito eh. Wala kasi dito sa bundok.
Ma maluwag kasi ito eh. No? Ay, wala pala ganyan.
Masasanay din yan.
Mahirap pala pag mekaniko.
<laughs>
Trabaho.
Malangis, ano?
Oo.
Madumi, kaya bakit pag mekaniko eh.
Oh, madumi din yun.
Pero pag mekaniko ka, pag uh, namara, nandyan ang pera.
Mahal yan. <laughs> Yung mga grasa na yan.
Kailangan, Will, pag nagkalas ka, alam mo yung ano.
Ako pag nagkalas ako ng makina, halimbawa isang daan ang tornilyo, ang balik niyan mga eighty na lang. <laughs>
<laughs> Hindi na alam kung saan nanggaling eh.
Hindi na alam kung saan nagaling eh.
Ito. Ito, ito.
Gamit pa yan dito nung oh.
Ito, no?
Ito.
Up.
Mamaya na, mamaya. Alis na muna, alis na muna.
Oh, ito.
Yan, kakalasin nyo to oh.
Yung isa, yung isa, kakalas. Yung hawak mo kayo na.
Pangkasin ito.
Ayun oh, ayun oh, ayun, pagkalas oh.
Kaya yung isa, yung itim, yung may itim kayo na, yung isang tools.
Ito.
Yo, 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 yo.
Ito ba?
Ah.
Yan.
Kontrahin mo yung isa, kontra.
Kontra isa sa kabila. Ito, ito, oh.
Kontrahin mo yung isa. Ito, ito, ito. Ayan, yan, yan. Yung isa, yung yabe.
Ano ito? Pababa?
Yabe ito mo.
Pataas. Pataas ko pababa.
Kaya ba, kaya ba? Okay.
Gumalaw, gumalaw, gumalaw.
Gumalaw naman eh.
Anak pa ng tatlong bakal.
Tigas talaga ng kamay nito tao na to.
Yan. Kaya mo lang, kaya mo lang, kaya mo
Ay!
Kaya mo lang, kaya mo lang.
lang.
Ano ba po?
Inumin mo, inumin mo.
Wag, wag.
<laughs> Si Boy Tapang. <laughs>
Kala ko nga, iinumin ko eh.
Akala na tuloy inumin.
Kaya, kaya, ito pa.
Okay na.
Si Boy Tapang yan eh.
Iba tapang pala yan. Yan, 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 yan.
Dulo, dulo.
Yan, yan.
Okay na.
Kala ko, titirahin niya talaga eh. May tapang pa.
Ay, iba-iba ang ulo niya.
Ay, muntik na ah.
Yan, kabila, yan.
Ah, parang itlog ay.
I, i, iba, iba pa naman ang ulo niyan. Si Zero yan. Oo, oo, patapon, sayang. Sa salay mo ng bunganga mo. <laughs>
Sama-sama niya para di tayo mawala.
Oh, itabi nyo, itabi yan, itabi.
Doon, lagay mo doon. Ano?
Doon sa may bako. Oh.
Umikot, umikot. O, ito, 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 ito. Kaya pala ako talaga eh. Kaya binili ako nito eh.
Ay, kontra pala. Kontra pala yan.
Aha.
Kukontrahin yan, kukontrahin. Yan. Dali. Malambot lang pala eh pag natanggal eh. Isang saltikan lang eh.
Nadali. Nadali mo yung ano.
Nadali ang patamaan.
Okay, kita mo. Kasi singaw yan eh.
one zero.
Hindi. Hydraulic na yan, walang kahit ano. Hindi, dito mo pakakapitin. Ito, dito mo pakapitin para ano. Hindi masira yung ano.
Itong isa.
Oh, yan.
O, tama na, baka masira. Tama na, baka masira.
Oh, okay na, okay na, okay na.
Uy, masikip na ay.
Ay! <laughs>
Asira, iba rin ang ulo mo. Asirain mo rin.
Pero sa daw ay! <laughs>
<laughs>
Ah, pirsahin ko rin yan.
Baliktad ba ikot mo yata, Will, para pasikip man yun. O, pasikip nga yan. Yan, o. Dali.
Isang putok lang. Dalawa na na.
Ito, ito, mo ito. Isama mo dyan, oh.
Saan? Doon, sa ibabaw. Oh. Hmm. Saan yung isang dito?
Hindi, sisikip yan pagka nilagay mo dito. Sisikip yan.
Pangutin yan sa isa, yung tinanggalan mo.
Well, yung padlock!
O, higpitan mo na naman.
Kita natin! Yung isang itim, yung itim. Yung isang itim na malaki.
O, wag sa mukha ang pwersa ha.
Oo.
Tama na.
Oh, sige pa, sige pa, sige pa. Mukhang may sumama eh. Tingnan, tingnan ko lang kasi may singaw ko dati. Hop.
O, sandali, kontrahin, kontrahin. Ay, hindi na siguro yan.
Ano? Sige, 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 sige pa, sige pa, sige pa.
Isa.
Hop. Ayan.
Tama, isa lang talaga, kaya pag dinalawa mo.
Tignan natin mamaya kung ano.
O, sige, banate, banate.
Pakitabi yan, pakitabi.
Tabi, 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 mga gamit. Testing!
<laughs> Naalala ko rin eh, kasi dyan tayo nag ano natin eh. Kailangan buksan to mga katrops oh.
Ay, huwag na yung makina eh, wala pa pala.
Yan. Ayun, may laman na. Yun. Testing ulit. Ang lakas na mga katrops. Testing. Oh, panis. Doon na yan pupunta. Guhit! Guhita, guhitan mo para makita niya. Guhitan mo pa ganun. Ito, guhitan nyo rito. Tapos pag ganito, asan na rito? Guhitan nyo rito. Yan o, pag guhito. Sus. Yan. Dapat ayusin yung guhit, yung kita niya para hindi siya mahirapan. Katakot. Hmm, bumaon.
Napakadali lang talaga mga kapag meron kang ganyan, no. Mga mayroon ka lang na mga sampung ganyan, no. Iliaw nyo na yung Jerwil yung hukay nyo pag ano. Unahin nyo doon. Oo, oh, yun doon. Kasi nandiyan siya, unahin niya dyan. Sampayan, sampayan! Kalasin nyo, kalasin nyo! Nong, pagkatapos niya, hukayin nyo na kagad. Mga, mga lalim, mga thirty lang.
Ah, yung ilalim ng hukayan.
Mga thirty lang, dito lang, oh.
Ilalim. O, tubo naman lang pala yung babaw niya, no?
Oo, oh, ito.
thirty na yata yung babaw niya.
Oo.
Wala nang bubong. Ito.